Huminto po kami sa gilid ng kalsada para kumain at ito po ang aming tanawin. Napakagandang pagmasdan. Ito po ang aming pagkain, tapa, pritong itlog at sinangag. Sarap kumain sa ganitong ambience ang makikita mo. At ang kagandahan nito, makikita mo yung bundok, isla, dagat at kagubatan. Yan po ay dito sa Catbalogan, Samar. Gusto mo rin bang kumain dito sa tabi ng daan?
Dito kami sa Catbalogan, Samar. Kakain kami sa tabing kalsada.
At isa sa maganda dito, nakakita kami ng agila. Dalawa. Meron pala dito yun sa Catbalogan, Samar. Ang lalaki.